Paano ba? Signs na crush ka ng isang lalaki. Please like this video and subscribe to the Paano Ba Tagalog How-To channel for more Tagalog How-To videos. Kung may topic request kayo or katanungan gusto nyong aming sagutin, please like this video, subscribe, and leave a comment down below. Maaari nyo rin po itong gawin kung gusto nyo po ng shoutout requests. Gusto nyo po ba ng payo? Maaari po kayong sumulat sa amin at ipadala ang inyong katanungan tungkol sa love, career, relationships sa paano ba channel at gmail dot com. Libre po ang payo kapag napili namin ang inyong sulat para mabasa sa ating bagong Facebook page. Please like and follow our Facebook page at w w w dot facebook dot com slash paano ba channel. Kung gusto niyo po ng pribadong one-on-one consultation with our coaches na hindi ipopost sa social media, please book a session with us at w w w dot buy me a coffee dot com slash paano ba. Let's start the video. Sign number one na may crush ang lalaki sa'yo, nahihiya siya sa'yo. Crush ka ng lalaki kapag nakikita mong nahihiya siya sa'yo. Yung parang hindi siya makapagsalita o yung nakasmile lang siya tuwing nakikita ka. Hindi siya makatingin sa'yo ng diretso. Natatawa siya kapag kinakausap mo siya dahil nakukonsyos siya. Posibleng sign na ito na crush ka niya. Lalo na kapag introvert ang lalaki at feeling niya yung crush nila ay sobrang confident. Ang mga lalaking ganito ay nahihiya kapag nasa harap na ng crush nila. Sign one. Nahihiya siya sa'yo. Sign two. Nag-send siya ng friend request sa Facebook. Posibleng crush ka ng lalaki kung siya yung una nag-add sa'yo sa Facebook. Pagkatapos ay fina-follow niya yung status updates mo. Aksidenteng na-like niya yung selfie mo na sobrang tagal mo nang pinost. Ibig sabihin nito, nahalungkat niya na yung mga photo albums mo. Araw-araw siyang nagla-like at nagko-comment sa posts mo. Pagkatapos, mini-message ka niya kahit hating gabi na o wala namang dahilan. Sign number two, nag-send siya ng friend request sa Facebook at active siya sa social media mo.
Sign number three. Palagi ka niyang tinutukso. May mga lalaki naman na kapag crush niya ang isang babae, parati niya itong binibiro o tinutukso. Ang mga lalaking ito ay idinadaan na lang sa tukso ang pagkagusto niya sa babae dahil hindi niya masabi ang nararamdaman niya ng diretsyo. Natutuwa ang mga lalaki kapag nakikita nilang napipikon ang babae sa mga tukso nila. Para sa kanila, mas cute ang mga babae kapag napipikon. Minsan, paraan lang to ng lalaki na makipag-flirt sa'yo. Kunwari, tutuksuhin kang pangit ka pero yung totoo, nagagandahan siya sa'yo at gusto ka niya. Sign three. Palagi ka niyang tinutukso. Sign four. Nahuhuli mo siya minsan na nakatingin sa'yo. Minsan, kapag napalingon ka sa kanya, bigla na lang siyang yuyuko o titingin sa ibang direksyon. Ibig sabihin nito, kanina ka pa niya tinititigan, nahuli mo lang siya. Minsan naman ay nahuhuli mo siyang nakatunganga at nakatingin lang sa'yo. Nakakatawa, pero senyales na ito na crush ka niya. Kapag gusto mo ang isang tao, hindi mo talaga mapipigilan na mapatingin. Kaya kapag automatic napapatingin siya sa'yo kapag dumarating ka, ibig sabihin nito ay crush ka niya. Lalong-lalo na kung napapangiti mo siya. Sign number four. Nahuhuli mo siya minsan na nakatingin. Sign number five. Nagiging interesado siya sa'yo at sa buhay mo. Crush ka niya kapag tinatanong ka niya ng mga personal na tanong kagaya ng ilan kayo magkakapatid o saan ka nakatira. Marami siyang tanong at sobra pa siya sa investigador. Gusto niyang malaman yung mga hilig mong gawin o yung mga gusto mong pagkain. Pati yung mga ayaw mo. Tapos, babanggitin niya yung mga common na gusto niyong dalawa at aayain ka niyang gawin yung mga bagay na yon na magkasama. Kagaya ng pagta-travel. Interesado siya sa'yo dahil type ka niya. Gusto ka niyang makilala at gusto ka niyang ligawan. In fact, chances are magtatanong rin siya kung ano ang tipo mong lalaki. Tatanungin niya kung may boyfriend ka ba, may nanliligaw ba sa'yo. Kung hindi man niya tanungin ito sa'yo ng diretso, aalamin niya ito sa pamamagitan ng mga kaibigan mo. Simpleng mga bagay din tulad ng pagkakamusta sa'yo araw-araw o pagtanong kung nakakain ka na ba, kung nakauwi ka na, kung anong gagawin mo this weekend. Kung sobrang dalas ng pagkausap niya sa'yo na hindi naman tipo ng pagkausap sa'yo ng iba mong mga lalaking kaibigan, posibleng interesado nga sa'yo ang lalaking ito.
Sign number six, malapit siya palagi sa'yo. Parang parati siyang nasa malapit sa'yo kapag nasa ibang lugar kayo. Pinipili niya yung upuan na malapit sa'yo at minsan ay nadadaplisan ng kamay niya ang braso mo. Naka-lean yung katawan niya sa direksyon mo. Minsan parang sobrang lapit na ng ulo niya sa pisngi mo, lalo na kapag magkatabi kayo sa upuan. Kapag may laro o gawain na kailangan ng kagrupo o kapartner, ikaw palagi ang gusto niyang kasama. Ito ay dahil gusto ka niyang makabonding. Gusto niyang maging close ka sa kanya. Kung napapansin mo na bigla na lang siya sumusulpot sa mga tambayan mo kasama ang inyong mga kaibigan, o di kaya ay napapadalas o nagagawi siya sa bahay niyo nang wala lang. Maaari din na biglang lagi siyang nagyayaya ng lakad ng barkada ninyo. Tapos kukontsabahin niya ang mga kabarkada niyo na hindi sumipot para kayong dalawa lang ang magkasama at lalabas. Senyales na ito na may gusto siya sa'yo. Sign number seven, napapahawak siya sa'yo. Kapag kinakausap ka ng lalaki at hinahawakan ka niya sa braso, posible na crush ka niya. Hindi talaga maiiwasan na napapahawak ang isang tao sa taong gusto niya. Kaya kahit na hindi sinasadya, napapahawak siya sa balikat mo o sa kamay mo, o di kaya naman ay sa bewang mo. May ibang lalaki na iniiwasang humawak pero tinatap niya ang ulo mo o inaayos niya ang buhok mo, o di kaya naman any palarong pinipindot niya ang ilong mo. Senyales ito na gusto ka niya kung hahanap siya ng paraan para mahawakan ka o madaplisan ang iyong balat. Part ng psychology ng tao ang pag-crave sa human touch, kaya naman kahit hindi sinasadya, napapahawak ang tao sa'yo lalo na kapag gusto ka niya. Baka inaakbayan ka niya o di kaya ay mm, mapapahawak siya sa kamay mo habang <laughs> nanonood kayo ng sine. Posible rin na magkukunwari siya na merong masakit sa katawan niya para mahawakan mo siya. Sign number seven, napapahawak siya sa'yo. Sign number eight, inaaya ka niyang lumabas kasama ng mga kaibigan. Kapag may lakad ang barkada, di ka niya nakakalimutang ayain. Siya yung unang nangyayaya sa'yo. Sinusundo ka pa niya sa bahay para lang sigurado makasama ka sa lakad ng barkada.
Inaaya ka niyang uminom o kumain kasama ng barkada dahil gusto ka niya makasama lagi. Gusto niya mapalapit sa'yo dahil crush ka niya. Kapag ayaw mong sumama o hindi ka sasama sa lakad, hindi na rin siya sasama dahil wala ka naman at para mas gusto niya pang sumama sa'yo kesa sa barkada. Malalaman mo na type ka niya at malapit ka na niyang ligawan kapag sinisimulan ka na niyang ayain ng kayong dalawa lang. Kapag nagyayaya na siya ng date o ng tambay na kayong dalawa lang, sigurado crush ka niya. Tingin niyo, crush ba kayo ng lalaking gusto niyo? Leave a comment down below. Meron ba akong senyales o signs na crush ka ng isang lalaki na nakalimutan kong banggitin? Please leave a comment down below. Maraming salamat po. Please like this video and subscribe to the Paano Ba Tagalog How-To channel for more Tagalog How-To videos. Please also like our new Facebook page kung saan sasagot po tayo ng inyong mga liham at katanungan na humihingi ng payo. w w w dot facebook dot com slash paano ba channel. Again, maraming salamat!